Mga kababayan, ito ang malinaw na ebidensya ng vote buying ng One Munti, ha, party list at ng kanilang mga kasama. Sa pamumuno po ito, ha, ni Joje Alcaraz, Jimmy Fresnedi, ha, Alan Cachuela, Gary Lamas, Allen Ampaya, ha? Ito ay sa Putatan Esporlas, Barangay Putatan. Ang kanilang pamimigay ng vote buying ng isang bigas at five hundred pesos na ginamit nila ang kanilang core, ha, leader ni si Kagawad Nelson Brila. Panoorin ninyo.
Ng I X kasi ah, ang inaasahan namin ngayong dalawang linggo na to, i-release yun. Kaso nagkaroon ng problema kasi nagbaba ang Comelec ng sa after election na kasi bawal. Ay alam ko naman na inaasahan nyo yun. Hindi natin ito kay Vice Allen na may ganung problema. Ah, oh, sabi sa akin ni Vice Allen, sige gawan mo na ng paraan, siya gagawa ng paraan na kahit papano habang kayo ay naghihintay, ay mabigyan naman kayo ng konting ayuda, ha? Okay. Ah, kaya yun, kaya yun, dahil doon, andito tayo ngayon, nabibigyan namin kayo ng konting tulong. Pero hindi ko naman sa inyo, ito naman ay effort ng One Munti, effort naman ni Vice Allen. Sigurado ba tayo na tutulungan natin si Vice Allen? Ha? Alam ko marami rito, may nakikita ako na alam ko, ah, ako po kasi ako si Kagawad Trina, kung ano yung aking uh, nakikita, yun yung aking sinasabi. Hindi po ako tulad ng ibang politiko na at uh, pagka kayo ay mali, dahil kailangan ko ng boto, sasabihin ko sa inyo, aayunan ko na lang kayo. Hindi po ako gano'n ano. Kasi kaya nga yung aking slogan eh. Dapat tama, dapat may kasi po mali po, mali talaga sa akin. May nakita po ako rito na mga kasama natin na ah, nasa sa inyo. Pero ako nakikiusap sa inyo, maging totoo tayo sa ating sarili. Di ba? Na nandito kayo, kaharap ko, eh magtotoo po tayo. Ah, nakikiusap si Vice Allen Ampaya. Alam nyo, ganito po ha. Scientific po yung ginagawa namin sa politika. Andun po ako sa politikal. Kaya nagawa namin nung nakaraan nineteen zero. Nagawa bago. Kasi scientific yung ginagawa namin. Aminin ko po sa inyo, lahat ng barangay lumabas ang survey. Lahat naman po ay lamang si Vice Allen Ampaya. May problema lang kami rito sa Putatan. Siyempre, hindi natin maalis. Medyo lumamang sila ng konti. Di ba? At ito po yung ginagawa namin, ako yung isa sa ng effort, ginagawa ko paraan to. Para naman tayo ay huwag mapahiya pagdating doon sa city, na sabihin dito sa ating barangay, nagpabaya tayo. Di po ba? Kasi nakita naman natin talaga eh. Ang politika po ay uh, puno ng kasinungalingan. Maniwala po kayo sa akin kasi naandun ako. Aminin ko sa inyo, ako po ay tao lang. Ginagawa ko yung pagsisinungaling kasi kung gusto kong manalo. Di ba? Pero napatunayan na naman natin sa Muntinlupa.
Ba, ilang eleksyon na, nagiging matalino tayo sa pagpili. Ngayong panahon na uso yung fact check, pag-order tayo sa Shopee, we review natin, di ba? Di ba yun yung mga uso ngayon, ano pa yung isang ginagamit? Yung, ah, yung uh, resibo, di ba? Yun ang mga patunay. Huwag po kayong padadala sa magagandang salita. Subukan niyo po mag-fact check, uh, review, tapos resibo, makikita niyo po yung totoo. Kasi hindi po totoo ng eleksyon ay isang araw lang. Kung ano po yung magiging desisyon natin, yan po ay mararamdaman natin sa loob ng tatlong taon. Di ba? Kung may mga pinangako sa atin ng mayor, tapos na abala yan, dahil lang sa isang uh, nakapasok sa loob, di ba? Na hinarang na yung mga project, kasalanan po natin yun. Ano po? Ako po gano'n. Ganito po, yung mga taga-escolas po dito, gano'n po ako nung taga rito. Ah, hindi po ako nila tinitingnan na mabait na kagawad. Mas tinitingnan nila ako na kagawad na ah, istrikto, o kaya pagkagalit, galit. Kaya yun po pakiusap ko sa inyo, magtuturuhan po tayo ha. Inaasahan ko naman po yun ha. Okay, pagkatapos nyo po, susunod, kayo na yung susunod, may panibagong batch na naman. Ha? Gusto ko po kayo mabigyan lahat ng konting tulong. Ha? Yun lamang po ha. Yun po, pakiusap ko lang, magtotoo po tayo sa ating sarili. Kasi wala naman talaga ba? Huwag po kayo maniwala. Ito sasabihin ko sa inyo, yung boto nakikita. Hindi po malalaman yan. Pero ang malalaman nila yan, kung yung cluster natin, yung sa cluster percent natin, kung ano yung binoto ng majority. Pero yung individual na boto, hindi po makikita yan. Pag kami nananakot sa inyo gano'n, kahit sa grupo namin, huwag niyo po paniwalaan yon. Pero yung cluster, alam niya kung sino yung binoto ng karamihan dyan. At doon po yun talaga nakikita, ayon sa aming survey. Diba? Sige po, yun lang ha. Alam ko po, magtuturo naman kayo at uh, tuloy-tuloy lang. Magiging maayos na. Okay na yan. Check ko lang doon ha, kung okay na yung kayo para pa pakuha na. Para makauwi na rin po kayo. Alam ko may trabaho kayo.